May mali ba sa iyong birth certificate at nais mong malaman kung paano ba ito ayusin? Ang video na ito ay para sa iyo. Dahil ngayon, ibibigay ko lahat ng mga detalye na dapat mong malaman upang makapagproseso ka na sa pagpatama ng mga mali sa iyong birth certificate. Dahil nung nakaraang araw ako ay nakagawa ng vlog patungkol sa pagpa-late registration ng birth certificate. Ayun, marami ang natulungan na sila ay naliwanagan kung ano yung dapat nilang gagawin. At nakakuha ako ng comment doon na ang sabi niya, "Sir, patulong naman po magawa ka ng vlog patungkol sa pag-correct ng mga maling detalye sa birth certificate." Dahil napakarami ang mga mali-maling naisulat sa kanilang mga P S A birth certificate at nais nilang malaman kung ano ba yung mga proseso, ano ba yung dapat nilang gagawin. Kaya naman, ako ngayon ay gumawa na ng paraan. Hindi ko na papalagpasin pa ang panahong ito upang maibigay sa inyo ang dapat ninyong malaman. Okay, ang I highly suggest po na dapat isulat ninyo ang dapat na malaman ninyo ng mga detalye na isasabi ko ngayon para hindi na po tayo paulit-ulit. Dahil minsan magko-comment po tayo sa baba na obvious naman po yung mga uh, dapat nating malaman na detalye na sa vlog. Tapusin po natin upang uh, hindi po kayo maguluhan, hindi na po tayo, uh, anong tawag dito, malag. Okay? So bago natin pag-usapan ang content na ito, alam kong marami ang makaka-relate. Yung mga anak nila, maling spelling, or yung mismong ikaw na nanonood ngayon, mali ang spelling at naghahanap ka ng tutorial or vlog patungkol dyan kung paano itama, nasa tamang video ka. But bago yan, magpapakilala muna ako. Ako po si Roel Mendoza Taño. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kakalimutang i-like ang video kong ito, mag-comment ka if you have another concerns with regards to our content today. So kung meron kang katanungan sa ating content today, you can just comment down below. And ito lang po yung isang hinihingi ko sa ating lahat, no? Sa aking mga manonood dyan. Uh, just help me by just subscribing it. At tapusin niyo po ang video na ito upang makuha ninyo ang punto ng video kong ito. Kung ikaw ay handa nang makinig sa content natin today, ay let's go na! Ngayon, i-check ninyo ang inyong mga birth certificate. At kung nalaman nyo na may mali talaga na kasulat na detalye sa inyong birth certificate, ang una nyong gagawin ay pupunta sa L C R O. Ano ba ang ibig sabihin ng L C R O, sir? Ang L C R O stands for Local Civil Registry Office. Saan po ba yan matatagpuan? Baka malayo po yan sa amin.
Ang L C R O or Local Civil Registry Office ay matatagpuan sa mga munisipyo sa inyo or sa City Hall na malapit sa inyo. So napakalapit lang po ng mga City Hall or munisipyo sa ating mga lugar. So puntahan ninyo po doon. At wag lang kayong pupunta doon na wala kayong dalang bala, wala kayong dalang requirements dahil hindi kayo manonotice. Okay. Ano ba ang mga requirements, sir, sa pagpatama uh, ng mga mali sa ating birth certificate? Dahil lang nag-comment, yung nag-comment sa akin ito, ang concern niya is yung anak niya na bata, fourteen years old. So, ating i-address iyon. Kung ang problema ay yung sa bata na P S A na may nakalagay na maling detalye, maling letra, or ano bang malang, mali, mali doon. So, ang unang requirements na nire-require sa L C R O is yung P S A copy ng uh, birth certificate ng magulang, mama or papa. Pero kung sino yung may mali, sa ama ba or sa ina, dalhin yung copy niya. Pero I highly suggest dalhin na lahat ng P S A copy ng mama at papa para hindi na sila makapagligtas pa. Hindi na pa sila makapaghanap pa ng mga ano pang tanong dyan. Okay. Pangalawa na dapat ninyong dalhin is yung P S A copy ng uh, birth certificate ng bata mismo. Sir, meron akong N S O dito. Ina-accept po ba nila? Ang sagot po ay uh, nire-recognize but hindi po nila ina-accept. Nire-require talaga nila ang P S A copy. Understood? So next na ipapakuha sa atin, ito yung unang gastos, is yung certified true copy ng birth certificate ng bata or kung sino man yung may mali. Okay, kukuha tayo sa L C R O or sa munisipyo or sa City Hall na kung saan tayo uh, pumunta. Okay, hindi ko mabigay ang exact amount kung magkano dahil nakadepende po iyon sa inyong mga L C R Os. So, pero hindi aabot ng two hundred plus ang babayaran na certified true copy ng birth certificate sa L C R O. Okay, next na hahanapin sa atin or sa iyo na magpa-process para it maitama ang mali na mga detalye sa inyong birth certificate is baptismal certificate ng mama or papa. Kung sino man yung may mali na nakalagay na detalye doon sa birth ng bata.
Pangalawa is yung baptismal certificate ng bata. Okay? Kung sino man yung, uh, kung saan man siya uh, nakuha na or binibinyagan, baptismal certificate, yon. Doon kayo mag, uh, kuha kayo niyan. Kinakailangan meron. Okay. So, kasunod na hinahanap sa pag-process ng uh, pagtama ng mali sa ating mga birth certificate is yung government-issued I Ds or mga valid I Ds or proof of our identity. So, pwede pong yung S S S, pwede po yung voters certification, voters, ano ba yung mga voters I D ninyo, ano ba yung mga meron kayo dyan. At saka, uh, kunan din yung bata kung nag-aaral na, fourteen years old, so meron na siyang, nag-aaral na yan, so meron na siyang I D sa school. So, pwede yan, dalhin ninyo ang mga uh, proof of identity. At saka sir, wala talaga kaming ano, wala talaga kaming I Ds ngayon dahil ganito ganyan. So kung wala ka talaga kayong I Ds, pwede kayong kumuha ng N B I or police clearance. Yan po ang pwede ninyong dalhin as your valid I D or proof of your identity. So sir, kung tapos na kami sa, sa mga anong tawag dito, anong tawag, uh, mga requirements, ilan po ba ang copies? Three copies each po. Okay? So, ang, ang anuhan, ang ano dyan, pakukuhanin ka po ng barangay certification kung saan ka po mismo na, uh, nakatira. Kung anong barangay ka nakatira. At saka, sedula. Papakuhanin ka po ng sedula. So, yun, uh, bay-, magbabayad ka na. So, kung wala ka talaga I Ds, kukuha ka ng N B I clearance, police clearance, barangay certification. Ang barangay certification, walang pong bayad. Sa amin, walang bayad. At sedula. Pero sa sedula, may bayad po yan. Tapos, kapag na-comply na ninyo lahat ng mga requirements na dapat ninyong, uh, ipasa sa L C R O, ang mangyayari dyan is mayroong tinatawag na Petition for Correction of Clerical Error of Certificate of Live Birth. Yung birth certificate, meron tawag na petition. So, para hindi na po kayo ma, anong tawag dito, uh, madisturbo pa. So, pwede po kayong, uh, mag, magbayad. Sila na po ang mag-process sa petisyon. So, ano bang ta-, ano bang ibig sabihin? Bakit may petisyon tayong tinatawag? Ang petisyon ay yun po dapat ipinopost po yan na binibigyan po ng araw kapag mayroong tumututol sa iyong ginagawa. So, uh, kung wala naman, ipagpatuloy. Pero kung wala, uh, pero kung meron, uh, malaking problema po yun. So, ganon. So, pagka, magkano po yung bayad? So, almost uh, thousand, thousand po. Pero hindi ko sure sa iba't ibang mga L C R Os kasi magkaiba po tayo ng L C R Os at meron po silang sariling uh, pricing and hindi ko po ma-exact uh, dahil magkaiba talaga siguro. And then, um, ang ano nyo po, uh, mag magdala nyo yung I D sa bata, may bayad po, at saka mayroong processing fee. So sa processing fee, kayo na din ang magtanong sa inyong mga L C R Os kung magkano ang processing fee nila because hindi ko matansya or hindi ko mabigay kung ano yung exact amount dahil meron po talaga silang mga sariling computations when it comes to payments. So sa akin lang, kung ano yung mga process na dapat ninyong gagawin at ano yung mga requirements na dapat ninyong i-ready is I am just giving it. Okay? So pagkatapos dyan, uh, ilan ba ang, kung wala talagang magpipetition, wala talagang magtutol sa inyong ano, uh, mag, ipaprocess na po yan. So ilang months, sir, ang process? Okay, ang months of process niyan, aabot sa inyo ang iyong birth certificate na pinatama na is within five to eight months. So expect po kayo na five to eight months. Kagaya lang din ng uh, pagpa-late registration. Kay, kay mama kasi, nagpapa-late registration si mama and umabot siya ng uh, six months before niya natanggap ang kanyang uh, birth certificate. Okay? So, uh, pagka ano dyan, pagka release na sa inyo ng uh, tawag dito, inyong birth certificate, hindi po yun ma-erase lahat. Uh, hindi tawag do, baka na-expect kayo na kapag magpapatama ng mga mali sa ating birth certificate is imali talaga, baguhin lahat. Hindi. Meron po ta- tayong tinatawag na annotated na. So, meaning sa annotated, mayroon na nakalagay dito na ang taong ito at yung nakalagay dito sa anong yung una talagang uh, birth certificate natin ay iisa. Hindi po siya uh, nabago lahat. Hindi po ganon. Okay? Meron nakalagay sa gilid at sa baba na mga informations na ito ay nagpapatunay na ganito, ganyan. Ang uh, taong ito ay mag, mag isa lang po siya. Okay? So, pag, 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 pag uh, kita nyo po sa inyong birth certificate sa kung saan siya nag-aaral, kung saan siya nagtrabaho, ay yun na po ang susundin yung nandoon sa birth certificate mismo na ipinatama na. So, you can just prepare at least three thousand ata. So, kung siguro kung malayo sa inyo ang inyong munisipyo or city hall, so at least prepare three thousand for that, no? Or nakadepende pa sa inyong mga L C R Os kung magkano yung uh, pwede nyong babayaran. So, yun po yung process na dapat nating malaman when it comes to um, pagpaayos sa atin ng ating mga birth certificate. Okay? So, maraming mga, mga magulang dyan na medyo nahirapan sila na ganito ganyan, baka mahal ang babayaran. So, uh, ito po, mayroon na po akong mga naibigay sa inyo at kayo na po ang pumunta, mag-process. Huwag niyo po sayangin ang panahon na makapag-process at hindi pa masyadong mahaba ang panahon sa pag, ano, uh, haba ang panahon sa pa, pag-process ba or pag mag-aral ng inyong mga anak, baka uh, sobrang mahal na in the, in the near future, okay? So, and gamitin niyo po ang panahon ito para i-process lahat ng ano. So, if you have a lot of concerns regarding regarding to this, no? So, you can just uh, comment down below kung ano po yung mga kinakailangan niyo. At sana nakuha ninyo ang punto ng video kong ito na gusto ko lang po na ibigay kung ano yung dapat nating malaman when it comes sa pagpatama ng mga mali. Madali lang po siya, pero maasikaso din ito. Pero kung nais natin na may tama talaga at uh, ma, hindi na makapag-conflict or confuse ng ano ng teacher or ng mga tao ng, ng employer. So, yun, ipapatama na natin habang may panahon pa. So, this is me, Roel Mendoza Taño, saying bye-bye and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye!